So, ayun, naiwan ako ng bus. Wow, sana all may ka-holding hands. Naiwan ako ng bus, tapos eto ang mga kasama ko. Ang dami nag-aabang. Tiyak pagsakay dating ng sasakyan, una-unahan kami sa upuan nito. It's time. Ang ganda ng mga bahay, oh. Sa personal, ganda niyan. Mukhang sosyalin. Para din akong ano, lumabas nung alas siyete. Wala kasing pul-, ah, wala kasing bus ng ano. Ang kukunin ko din eh, yung, yung iniintay ko din eh, yung sinasakyan ko doon sa trabaho ko. Nandito tayo sa Limito Station, train station. Ayun doon. Ang daming tao dito. Baka ako'y malibang ay may dumampot ng aking ano. Upo muna tayo, mami. Aga pa. Tagal pa yung bus. Buti pa to, oh. Naka-ano na siya. May nakuha na siya. It's time. Ayan. Late na ako sa aking live. Okay, okay, okay. <clears throat> Baka may dumampot ng aking bitbit. <clears throat> Ang bigat. Kasi bumili ako ng prutas. Para bukas. May makakain kasi walang pasok bukas dito. Nasa bahay kami.
Hanap si eh, kuyang oh. Hip hop. <laughs> Ang daming makikita dito, makasalanan pa naman ang aking mata. <laughs> Gutom na ako. I'm hungry, I'm hungry. I am hungry. Mm. Dami dito mga ano, Arabuhok. Naiihi na ako. Alam niyo ba, nakaupo ako sa gutter ko. Kaupo si Mami sa gutter. Naghihintay, kaya lang walang dumating. It's time when up and touch your smile. Kala ko pa naman makakauwi ako ng maaga. Kanina, akala ko wala nang dadaan. Yung pala meron pa doon kina Ellen Kiss. Tapos kinuha ko yung alas siyete. Pagdating ko naman din, naiwan din ako. Allahu Akbar. Iniwan ako ng mga sasakyan. Hindi ako inintay. Wala kasing pasok ngayon kaya ano, hindi sure ba yung oras ng daan ng pullman, ng bus.
Imesh, imesh. Sige, magsilakad na kayo. Magsilakad na kayo. Tan tararan, tan tan, tan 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 tan. Alas otso na. Eight na. Ang dami sasakay, oh. Ano kayang nakita nung mamang yun dito sa ba, ano, ka-date niya? Nagiging makasalanan ang mata ko talaga pagka ako eh ganito. <laughs> May itsura naman yung lalaki. Tapos yung babae. Lamang ako ng isang paligo kahit may edad na ako. <laughs> Ano ba yun? Oh, Diyos ko, ako nga'y aalis na dito at ako'y nagiging makasalanan. Eh, tingnan nyo naman kasi. Hmm. Naging makasalanan ang aking mata. Lamang may palamang-lamang pa ako ng isang paligo. Ang bigat pa naman ng dala ko. Oh, sakto pala ang aking tayo, oh. Dadating na pala. Pakita ko sa inyo kung papaano kami magsisiksikan dito sa loob. Stay. I wonder I can touch your smile. Buonasera. Dito na lang ako.
Mm. Ay, naupo na. Oh, diba? Siksikan kami. Nakaupo naman lahat. Tapos ayun pa na, ayun pa yung ano, yung yung dalawang magkalapit, magkadate. Ayun. Yung nakatayong mama, ayun doon sa so sabi ko lamang ako ng isang paligo. <laughs> Sa likod nung babae na nakasalamin. Ay, buhay. Buhay. Bye-bye na siya. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you very much for watching. Ayan, may pang-update na ulit ako. Bye-bye, Mama Chup Chup.